Ang buhay natin sa mundo ay buhay ng pakikipag-ugnayan. Kaya nga tayo tinawag na komunidad, sapagkat ang tao'y nabubuhay sa pag-uugnayan sa isa't isa at sa Panginoong Diyos. Kapag ito'y nasira, hindi makukumpleto ang buhay. Walang tao mabubuhay ng tunay sa kanyang pagkatao kung siya'y nag-iisa, kung siya'y nakahiwalay sa karamihan. Wala tayong magagawa kundi makipag-ugnay sa isa't isa, makipag-ugnay sa ating Panginoon. At sa tunay na ugnayan ng may katapatan, pagmamahalan, dito natin nararanasan ang tunay na kagalakan ng buhay. Yung iba na nararanasan nating nagbibigay sa atin ng galak, ano na lang yan? Kumbagay, bonus na lang. Kaya nga, yung iba'y nagkaroon ng isa pang pagsasaliksik na ginawa sa Amerika, bakit daw humahaba ang kanilang buhay ngayon? Ano ang sikreto ng mahaba, maligayang buhay? Ang sabi ng iba ay dahil daw sa healthy living. Maaari nga isang factor ito at marami ang sumagot na iyon daw ang dahilan ng paghaba at ng pagiging maligaya sa kanilang buhay, healthy living. Yung iba, ang isinagot, at ito ang mas marami, ay continuous exercise. Araw-araw, meron kang ehersisyong ginagawa upang sa gayon ay manormalize palagi yung metabolismo ng iyong katawan para daw tuloy-tuloy ang kalusugan ng tao. Hindi ka magkakaroon ng karamdaman sapagkat palaging malakas ang iyong immune system. Marami rin ang sumagot nito. Ngunit ang number one kasagutan ng mga umabot ng 80 hanggang 90 anyos ay iisa lamang. Sabi nila, wala namang kaming problema sa healthy living. Wala namang kaming problema sa exercise. Makatutulong lahat yan.
Pero hindi ito assurance para sa atin tayo'y humaba ang buhay at maging maligaya ang buhay natin. At ano ang sagot ng karamihan? Healthy social life. Healthy social life. Ang malusog na pakikipag-ugnayan, pakikipagkapwa-tao. Ito ang sagot ng pinakamarami na tunay na dahilan kung bakit sa edad na 80, malakas pa sila. Sa edad na 80, wala pa silang demensya. Sa edad na 80, hindi tumataas ang kanilang blood pressure. Sa edad na 80, normal ang kanilang cholesterol, triglyceride at saka sugar level. Mga kapatid, healthy social life. Isang pundasyon na hindi natin po pwedeng ipagwalang bahala sapagkat ito ang talagang kung titingnan natin, tinarget ng demonyo kung bakit tayo nagkasira-sira. Maraming tao, nasira ang pagkatao. Maraming ugnayan, nawasak. Maraming pakikipag-ugnay sa Diyos, napatid. Dahil nakita ng demonyo, ito ang kailangan kong targetin. At para matarget yaon, anong ginawa ng demonyo? Pagkakasala, kasalanan. Ito ang malaking factor kung bakit nawawasak ang ating pagkatao, nawawasak ang ating ugnayan sa isa't isa, nawawasak ang ating ugnayan sa ating Panginoong Diyos. Kapag iyon ang nawasak, tapos na tayo. Mahihirapan tayong bumangon. At nakita rin ito ng Panginoon kung kaya't sa kaniyang pagdating sa ating piling, ang target ng Panginoon talagang kung paano itong hadlang na ito, itong sagkang ito sa malusog na ugnayan ng tao sa kanyang sarili, sa kanyang kapwa at sa Panginoon, kung paanong itong kasalanang ito ay wawasakin ng lubusan.
Kaya nga ang ating Panginoon, lahat ng kaniyang ginawa para pasimulan ang panibagong kaayusan ng paghahari ng Diyos ay wasakin ang kaayusan ng kasalanan. The old order of sin. Ito ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Hindi para wasakin lamang yung kaayusan ng kasalanan at tanggalin ang kamandag ng kasalanan sa buhay ng tao, kundi ano ang ninanais ng ating Panginoon upang tayo'y maibalik na muli sa dati nating pagkatao, maibalik ang dati nating ugnayan sa isa't isa, maibalik ang dating ugnayan sa ating Panginoong Diyos. Kaya't iyon ang sinasabi sa ating Ebanghelyo. Kung tayo'y magpapatawad, katulad ng Panginoon, hindi nagpatawad para lamang tanggalin ang kamandag ng kasalanan sa buhay ng tao. Pinatawad upang sa gayon, ibalik na muli ang kaniyang pagkatao. Mabuo uli ito. Mabuo uli ang kanyang nawasak na ugnayan sa kanyang kapwa. Mabuo na muli at maibalik siya sa ating Panginoong Diyos. Ito ang ginawa ng Panginoon hanggang sa bago siya lumisan, ito ang daladalangin ng Panginoon sa kanyang Ama. Ama, maging isa nawa sila sa atin. Kung paanong ako ay sumasa iyo, ikaw sumasa akin. Sila naway sumaatin upang sila'y maging isa. Hanggang sa kahuli-hulihang sandali, ito ang pangarap at dalangin ng Panginoon para sa buong sambayanan. Dahil mawawala ng saysay ang kaniyang pag-aalay ng buhay. Sapagkat ano ba ang diwa ng kaniyang pag-aalay ng buhay? Atonement for sins. Ang salitang atonement, pagka binanghay natin, pinaghiwa-hiwalay natin, mayroong tatlong salitang mabubuo tayo. Atonement at one ment. At one ment. Muli naging isa. Muli nabuo.
Kaya nga, mga kapatid, tayo sa ating dioceses, hindi natin binibitiwan ang pagbubuo ng pamayanang Kristiyano bilang ating tinitingnang layunin ng ating gawaing pastoral. Nagkakaroon tayo ng iba't ibang tema sa ating Universal Church, sa ating diocese. Dumaan tayo sa synodality. All for what? All for the building of a real Christian community. At ang tunay na sandigan na pagkakakilanlan ng isang tunay na pamayanang Kristiyano ay hindi lamang ito tunay na nagkakaisa, kundi nagkakaisa sa ating Panginoon. Mga kapatid, itong pinangarap ng Panginoon, itong dinalangin ng Panginoon para sa atin upang tayo maging isang community, common unity in the Lord. Mga kapatid, ang mahal na Birheng Maria, kung ano ang hangarin ng anak, ito rin ang kanyang hangad. Ibinigay ng anak sa atin ang kanyang ina upang maging gabay natin. Ang mahal na Birheng Maria, patuloy na nakatunghay sa atin. Hindi para tayo ay daluyan ng biyayang hinihingi natin sa Kanya, kundi upang tayo'y gabayang lagi sa pinasimulan ng Panginoon hanggang sa Kanyang pagbabalik, ito'y magkaroon ng kapuspusan. Na sa Kanyang pagbabalik, makita niya ang isang tunay na pamayanan, isa, nagkakaisa, nagtutulungan sapagkat kaisa ng Diyos. Mga kapatid, mahirap itong bigyang buhay sapagkat patuloy na pinabababaw ng lipunan ng mundo ang diwang ito ng pagkakaisa. Paanong pinabababaw? Ngayon, hindi katulad nung dati, para makaisa mo ang isang tao, you have to build your relationship for a long time.
Binubuo natin to unti-unti, parang crossword puzzle. Eh ngayon, ang ugnayan ng tao, madaling i-build, pero madali ring masira. Pag nakita ng isang tao, ito ang kahinaan nito, pera. Tapalan ko lang to ng pera, akin na to. Ito, ang kahinaan nito, pagkain. Yayayain ko lang palaging kumain sa labas, akin na to. Ito mahilig sa magagandang damit. Riregaluhan ko ng magandang damit, akin na ito. Mga kapatid, the building of relationship entails two things. Una, ang pagkilala sa ating mga sarili, ng ating kahinaan, ng ating kalakasan. Upang sa gayon, kung tayo makikipag-ugnay, we can always offer what is best in us. At kung tayo makikipag-ugnay at nakita natin ang ating kahinaan, maiwas natin ang kahinaang ito na maging dahilan ng ating pagkasira ng ugnayan. Pagkilala sa iyong kapwa. Bakit kinakailangan mong kilalanin? Katulad mo, meron siyang kalakasan, meron siyang kahinaan. May iba't iba ang dahilan ng kahinaan ng tao. May iba't iba ang dahilan ng kalakasan ng tao. Look at the common ground where you can meet. Pag nakita nyo, sa ganitong punto pareho kayong malakas, ito ang pagsimulan nyo. Huwag kayong magsimula, huwag tayong magsimula kung saan tayo may diferensya. Pagka nagsisimula na ang ugnayan, doon natin makikita at madidiskubre in the course of doing a common thing, of standing in a common ground, makikita natin kailangan pang palalimin ang ating ugnayan sa isa't isa. Kailangan pang patibayin ang ating pagkakaisa. Meron pang hadlang. Then and only then can we talk about our weaknesses. Mga kapatid, si Jesus, katulad ng isang mabuting pastol, Nakikilala niya tayo, tayong kaniyang mga tupa. Upang tayo'y maanyayahan, kilalanin din siya para tunay na lumalim, tumibay ang ating kaisahan sa Kanya. Tinuruan niya tayo, matuto tayo sa Kanya. Hindi nagpabaya ang Panginoon sa Kanyang pagkilala sa atin, sa Kanyang pag-abot sa atin, sa Kanyang pagsubaybay sa atin. Nagbigay siya ng isang ina upang gumampan ng pakikipag-ugnay na ito. Huwag mapatid kailanman ang ating ugnayan sa Kanya. Mga kapatid na taga-Bulacan, mapalad tayo ng ating pintakasi ay ang mahal na Birhen Maria. Mapalad ang mga taga Santa Maria sapagkat ang mahal na Birhen ang pintakasi. Mapalad ang ating diocesis sapagkat ang mahal na Birhen, Inmaculada Concepcion, ang ating pintakasi. Mapalad tayo sapagkat hindi tayo binibitiwan ng Panginoon, seen in the presence of His Mother in our lives, in our community. Kapag naririyan ang ina, naririyan ang anak. Kapag nariyan ang ina, papaalala sa atin ang diwa ng ating buhay Kristiyano. Sa mundong ito, kaisahan. Pag nawala ang kaisahang ito sa Kanya at sa isa't isa, mga kapatid, ang misyong iniatang ng Panginoon kailanman, hindi hindi natin magagampanan. At sa pagkakataong ito, nais kong ulitin ang dalangin ng Panginoon para sa kaniyang mga alagad. Panginoon o Ama, pangalagaan mo sila, silang ipinagkatiwala mo sa akin, sapagkat aalis na ako sa kanilang piling, ngunit maiiwan pa rin sila rito sa daigdig. Hindi na sila makasandaigdigan, pero sila'y mananatili pa sa sandaigdigan. Kaya Ama, pangalagaan mo sila upang sa gayon manatili silang kaisa natin at isa't isa.